Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James at ngayong araw na ito, meron akong isang kwentong ibabahagi sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ng ating kwentuhan, ako ay magtatanong muna. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ang tanong ko sa inyo mga bata, kayo ba ay mahilig magbisikleta? Aba, siguro ang ilan dito ay mahilig magbisikleta. Pero isa pang tanong ko mga bata, papaano na lang kung halimbawa isang araw ay nagkaroon ng karera ng bisikleta sa inyong lugar at wala kayong magamit na bisikleta? Ano kaya ang gagawin nyo? Saktong-sakto, may kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento.
Ang pamagat ng ating kwento ay Karera ng Bisikleta. Ito ay kwento ni Nausa Sayasani at guhit ni Mikam Hung Pasumsuk at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Nagsasanay ang mga bata magbisikleta sa harap ng bakuran bilang paghahanda sa karera. Pinapanood lamang sila ni Nula. Gusto niyang sumali sa kanila, ngunit wala siyang bisikleta. Nakita ni Sai na nakatingin si Nula sa kanila. Tinanong niya,
"Gusto mo sumama sa pagbibisikleta?"
Sumagot si Nula,
"Gusto kong sumama, ngunit wala akong bisikleta." Naku, ayos lang. Pwede mong gamitin ang aking bisikleta. Maaari tayong magsalitan sa paggamit ng bisikleta at mag-practice.
Tinulungan ni Sai si Nula na mag-practice magbisikleta. Nag-practice sila ng pagbibisikleta araw-araw pagkatapos ng klase. Nag-practice sila na nag-practice. Huminto ang lahat sa pagbibisikleta at nagmamadaling tinulungan si Sai. Dinala ng magkakaibigan si Sai sa doktor na nagsabing,
"Kailangan mo magpahinga at pansamantalang huminto sa pagbibisikleta."
Sabi ni Nula,
"Huwag ka mag-alala, gagaling ka din."
Hiniram ni Nula ang bisikleta ni Sai para sa kanyang pagsasanay.
Nagsanay nang nagsanay si Nula araw-araw kasama si Sai. Sa araw ng kompetisyon, parehong sumali sina Nula at Sai. Nagulat ang lahat nang makitang sumali si Sai sa kompetisyon kasama si Nula.
Sinubukan ni Nula na ipedal ng mabilis ang bike. Hindi sumuko si Nula. Sinubukan niyang magbisikleta ng mabilis hanggat kaya niya. Lahat ay sumuporta sa kanya.
Sa wakas ay nakarating na sila sa finish line. Hooray! Tuwang-tuwa si Nula at Sai.
At diyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At tandaan din natin mga bata na ang pagbibisikleta pala ay nakakapagbigay ng kasiyahan sa atin. At syempre, tayo rin ay nagkakaroon ng mga bagong kaibigan. Pero lagi rin natin tatandaan mga bata na sa pagbibisikleta ay samahan na rin natin ng dobleng pag-iingat para tayo ay makaiwas sa anumang disgrasya. Ayan. O paano, hanggang dito na lang mga bata. Muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano, hanggang sa muling kwentuhan, paalam!
Sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.